Ming? Mimi? Laki ng pusa, oh. <laughs> Hello. Diyan ka na. Ha? Diyan ka na, iwan ka na kita, ha? Oh, iwan na kita, ha? Oh.
Oo, tani na tayo. Massage.
House basal tani. Ah, sige. Gusto pala masahe pala niya ulit. Ayan. Ayan. <laughs> Mahilig kasi ako sa pusa. Sa amin dami may pusa.
Dali mo na.
Eh, kung malapit lang, dalhin ko talaga to. Sige na. Alis na. May mga palaruan ng mga bata, oh. Parentahan. Cute siya ng bike. Daming uwak. <laughs> Dito. Diba? Park. Ay, uwak, oh. <laughs> Yan, daming uwak, oh. Uwak and kalapati. Ayan, uwak, oh.
السلام واحد.
Salam number 1.
Oh, dito muna tayo sa mall. Dahil wala pa yung katagpuan kong kaibigan ko. So, dito kami magkikita. Kain kami sa Jollibee. So, wala pa siya, hinihintay ko. So, ikot-ikot muna tayo dito. May bibili tayo mamaya dyan. Wala pa eh. Yan sila, kuya. Wala naman tao.
Ayan si Ondin, nag-order ng pagkain namin. Ay, hindi pala order. Kukunin na pala niya pagkain, tapos na.
So ito na nga po, wala pong ano, wala siyang, hindi available yung walang kanin.
<laughs> Ang dami nga. <laughs> Ha?
Ito na yung offer. Kaso wala daw ano, walang tinapay.
Binigay sa'yo? Ah, walang tinapay. Ah, okay. Okay na yan.
Kasi ano daw, nagmamasa pa daw.
<laughs> Ito na to. Sabi ko na nga ba eh. Isda talaga siya.
Ano yan, parang boneless.
Parang ano din, parang ramania.
Isda ba yan o shrimp?
Oo. Ang dami pala tang isang ano, oh, besh. Pansit, oh.
Kaya nga eh.
Oh, di ba? Oh, pansit.
Dami rin kanin.
Parang fried rice din kanin din. Okay, carry na yan. Oh, let's eat.
155 حتى لا يجيب.
Ayan. Ayan. Arrive sa destinasyon ko. Kabababa ko lang. Diba? Kailangan mag-walk muna tayo. I'm home. Thank you very much sa sponsor ng chocolates. Kala ko konti, ang dami pala nito. Diyos ko. Yan. Thank you. Tapos meron pang ano to. Ito pa oh, sa ilalim. Yan. Nakaano pala to, wait lang. Ayan. Tapos meron pang isa, tatlong ano pa yan. Maraming salamat. Thank you very much. Talagang alam mo talaga yung anong ang kahinaan ko at hilig ko. Kaya thank you. At saka meron pa siyang binigay na chocolate din. Ayan. Maraming salamat. At meron pa isa. Dito pa. Thank you sa sponsor. <laughs> Ano to? Anong klase tong chocolate? Ganun yata eh. Itong chocolate, mabibili mo to ng per kilo. Ang kilo nito is, magkano ba to? Yan. Ano itong chocolate ito? Yan din dati. Mag-unboxing tayo ng chocolate. Ah, ganun din. Ito ang may buko. Ang dami nito, oh. Ito, oh, isang karton, oh. Marami. Alam mo na yan. Salamat. Thank you very much. Daming chocolate. Diyos ko, saya-saya. Yan. Kaya muna tayo, ah. Sarap. Thank you so much. Another chocolate na naman ang gift. Salamat sa sponsor. Dami ito, dalawang box. Mapupurga ako sa kakakain. But anyway, thank you so much.